Pupunta tayo sa Zhongli guys at ipapakita ko sa inyo kung saan kaming nagpapadala, kaming mga O F W, saan kami nagpapadala sa Pinas. At syempre, sahod na, mahangin. At syempre, sahod na, kailangan ko na rin mag-grocery. Papakita ko sa inyo. Mula dito sa Taoyuan, uh, magbabas pa ako papunta doon sa Zhongli at uh, maabot ng forty minutes mula sa dito sa Taoyuan na company namin hanggang sa Zhongli. Tara! Nandito na ako ngayon sa Zhongli guys at pupunta ko kayo sa padalahan ng Pinas. Hi ate!
Ay!
Ay!
Wala kang pasok ngayon?
Hi guys! Dito na ako ngayon sa Zhongli, sa Mitrex. Dito kasi ako nagpapadala. Nung nakita ko tong Mitrex na to, nainganyo ako sa mga giveaways nila at saka mataas ang palitan nila. Kaya madalas dito na ako nagpapadala. Ma'am, magkano po ang rate ngayon?
Ah, one point six eight one eight po.
Oh, one point six. Mataas po ang palitan nila dito. Sa mga gusto magpadala guys, dito sa baba, i- i-click ko na lang yung address nila dito at kung gusto nyo magpadala dito sa Mitrex, lalagay ko yung address dito sa baba. At huwag mong kalilimutan, like kang mag-subscribe sa aking channel. Okay.
Lugay. Lugay. Kay Marites.
Cebuana ate.
Lugay.
Oo, Cebuana be.
Ah, Lu. L U.
Oo.
forty-five sa peso.
Oo, forty-five sa peso. Ito mga...
Bali, twenty-seven thousand fifty-seven sa N T.
Para kanino kaya? Marites Lugay.
Okay.
two, three,
Magkano kuya?
Mabilis ang processing nila dito guys.
twenty sa peso.
Kaya lagi akong dito na papadala.
Bali, fifty-seven na lang, be.
twelve one nine two
Okay.
fifty-seven.
Andiyan na yung pera.
Ah, twenty-seven thousand. fifty-seven na lang.
Ah, may kulang pa akong fifty-seven. Ang da-
Basta hindi ito. <laughs> Be. Ah, yan eh. Yan yung mga i-video.
Ang dami nating mga kabayan, oh.
I-video mo, te, oh. Oh, isubs- isubscribe niyo si ate.
Marami.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Eto, mga pin, pin, mga Pinoy dyan.
Oh, mag-hi kayo, mag-hi.
Mga taga, saan ang company nyo?
Sa Lenchi!
Oh, yan.
Chiang Mai.
Oh, dito lagi sila sa Mitrix din nagpapadala. <laughs> Maganda ang giveaway nila, kaya lagi akong kinukuha yung sabon nilang Lux. Ito, oh. Giveaway nila ay sabon at saka chocolate. Ayoko ng chocolate kasi nakakataba. Mataba na ako.
six eight one eight kuya. six eight one eight. six eight one eight kuya.
Yun guys, natapos na ako magpadala. At, oh, tignan mo, napakadali lang. Wala pang sampung minuto ay nakapagpadala na agad ako. Habang nagpapunta tayo sa ano, sa groceryhan, meron dito sa tabi lang niya yung bilihan ng mga sapatos. Napakamura lang dyan guys, oh. Ang isa ay one ninety. Pag nakadalawa ka naman ay three fifty, may discount na siya. Dati, pagka ano, malapit na akong umuwi, at saka pag nagbabagahe ako, dito ako laging nakuha ng pambagahe. Dito ko binibilhan ng mga kapatid ko ng mga sandals, ganyan. Mura lang dyan kasi one ninety ang isa. At saka matibay ang mga sandal at saka sapatos nila dito guys. Napakatibay. Yung ang ano, yung sandal ko na nabili ko din dito ay inabot yan ng dalawang taon bago siya nasira. Yan. Yan ang nabili ko.
Size.
one ninety ang isa. Ang ganda ni ano, counter natin.
Your size, ma'am.
Nangiti ang ating cashier. Ayan. Hindi ko na siya ginaps, guys.
Nakabili ko na to, ah, size na yun.
Okay. Pupunta na tayo ngayon sa groceryhan.
one ninety ang isa.
Yan. Naglalakad na ako. Magka-lapit lang ang padalahan dito at saka groceryhan. Dito sa may R J Pinoy. R J Fiesta. I remit. Diyan.
Dito ako lagi nag-grocery, guys.
Ngayon naman guys, bibili tayo ng Pinoy foods. Tig ang isang ganito ay one hundred N T lang. Meron naman dito puto kung gusto niyo bumili kay ate ng puto. Palabok meron din siya. Sa halagang sixty N, sixty N T dollar lang guys, ay meron ka ng ganyan. Marami din mga kababayan natin dito na bumibili kasi syempre pag umuwi yan sila, meron na silang mga pagkain. <laughs> Vlog.
Ano yan? Okay.
<laughs> Ang daming tao. Kakahiyang mag-vlog. Napakadaming tao. Kering-kering mo yan. Kaya mo yan, Rhea. Kaya mo yan. Ginusto mo yan. <laughs> Yan. Bibili tayo ng clover chips. Yan, chichirya. Pag madaling araw na break time namin, yan. Lagi akong nakain yan. Oishi. Sa halagang twenty N T. Ayan, chippy. Meron din silang mga sabon. Ganyan, nandito lahat. Ang daming tao, guys. Diyos ko po. Kakahiyang mag-vlog. Carry, carry mo lang yan. Push mo yan. Push mo yan, te. Push. Push mo yan. Push mo yan, te. Yan. Bili tayo ng cologne. Oh, yan. Ang dami. Siksikan nga lang dyan. Kararating ko lang, guys, dito sa dorm namin. At uma-, inabot ako, inabot kami ng ano, dalawang oras mula dito sa Taoyuan papunta doon sa Zhongli. At ang init pa sa labas. Iaayos ko na yung grocery namin. Grocery namin to ng <laughs> pang isang buwan.
Blooming. Tapos inuusod ko siya dito sa mailalim.